Okay. Kabili na tayo ng wrapper. So, anong next? Gusto nyo? May vegetable naman akong gagamitin. Meron ding ground pork. So, wala na. Uwi na tayo. Or, pupunta muna ako sa ano, sa Philippine product. Bibili ng chichirya. <laughs> Ayan, guys. Yan yung ano dito, market. Mga ano dito, mga gulay ay fresh. Fresh ang mga gulay nila dito, guys. Lahat fresh. Kasi ano, araw-araw napapalitan. Talagang ipaubos nila yung mga paninda nila dito, guys. Maghapon. Kaya pag ano, hapon na, isi-sell na nila, guys, yung ano, mga paninda nila. Kaya ipaubos nila talaga lahat para bukas na naman, panibagong ano na naman, paninda nila, guys. Kaya kikita mo dito, oh, lahat ng gulay nila ay fresh. Ayan. Ayan, guys.
So, andito tayo sa ano, Philippine products. So, ayan ang mga chichirya. Oh. Chichirya. Pero hindi lang ano, Philippine product ang nandito. May Indonesian product, may Chinese product. Ayan. Yung mga ito, mga product ng Pilipinas. Mga iba, oh, may Bear Brand. Bear Brand. So, ano bibilhin natin dito?
Hindi niya ano.
Yan. Ano masarap dito? Bili tayo ng ano, mga ngatngat. <laughs> Skyflakes. Ito, oh. Favorite ko. Favorite ko na, ano, na biscuit. Presto peanut. That's my favorite. Favorite ko ang ito rin. Favorito ko. My favorite na juice, pineapple juice. Pero bakit ka napitpipitpit mo? Napitpipitpit mo. Oh, mogo-mogo. Gusto ko rin yan. Mogo-mogo. Ang binibili ko, ito yung coconut water. Sarap din yan. Ah, ding dong. Sarap kaya ding dong. Ding dong mix. Mas masarap na ano to. Pang snack. Nagoraya, ayaw ko ang nagoraya. Gusto ko yung ano lang. Ay, ignog naman ito. Ayaw ko. Ano kaya masarap? Ay, ito na lang, peanut. Peanut.
Ito na lang. Try ko nga to. Mix. Yung ano sana, yung corned beef. Ito na lang. Thank you for watching, guys. Ayan. Oh, mga noodles na galing sa Pinas. Tapos sa Indo ba ito? Mga Indonesian ata yan. Ayan. Philippine product din. Halo-halo ang ano nila dito. Oh, may Ginebra. <laughs> Ginebra San Miguel. Ginebra San Miguel. Oh. Mix, mix ang ano nila dito. Mix ang product na paninda nila. Okay guys, thank you for watching.